Lead Mine Cave at Lin Ma Hang Shenzhen na to siya guys. So ayan, dito kami galing kahapon. So ang ganda dito guys, worth it. So ayan, pagkababa mo ng bus, eto siya, dito ka bababa. Tapos yan, dito sa way na to, dito ka maglalakad pabundok. So ayan, hindi kami na-inform dito. More hagdan pala siya guys. So ayan, grabe yung pagkahagdan. Bali, sabi nila is nasa 1,200 step daw to. Grabe. Ang sakit sa tuhod, nakakarayuma siya. <laughs> Pero worth it naman guys yung pagdating namin sa cave. So ayan, napakaganda ng tanawin. So ayan yung nakikita nyo guys na building, mga building ay part na yan ng Shenzhen. So ayan, matibay pa yung tuhod natin dito guys. So ayan o, at tapos sobrang init pa naman siya kahapon. O ayan o, si Ate Jess, aba aba. Talagang okay pa yung tuhod niya, hindi pa bumibigay. So ayan guys, kapag nakita niyo na yung green na bahay, yun na yun siya. Malapit na kayo sa cave. So ayan, papunta na kami sa cave. Ayan, ito may mga nakasalubong kami na papunta din. So ayan, mga kasabayan namin. So ayan. Malapit lang siya guys, mga 40 to 1 hour lang. So 45 minutes to 1 hour lang siya. So ayan. Ayan o, ang ganda niya. Ito yung sa malaki siya guys na may butas. So ayan. Hindi siya ganong malalim. Tapos may merong mga nakasarado siya na maraming butas, pero nakasarado siya guys kasi medyo delikado yata. Baka may ahas o ano. So ayan. Ito yung sa kuweba guys, dito yung open, may ilaw yan siya. So pwede ka ditong pumasok. So ayan, pumasok kami dyan. Ayan o, tingnan nyo. Ito yung pinakagusto ko na part. So ayan, ang ganda niya. Medyo basa yung taas, may tubig siya. So ayan, may tumatagas na tubig, kaya medyo ingat. So ayan o, ang ganda niya dito guys. So nasolo namin siya ni Ate Jazz, kaya nagpabalik-balik kami dito. So hindi naman siya ganong kahabaan, pero okay na rin siya maka-experience ng ganito. So ayan, maganda siya dito guys, kaya puntahan niyo na. Ayan, hindi naman siya malayo. So ang daming pumunta dyan guys kahapon. So ayan. At pagkalabas mo nga, ayan, makikita mo yung tower na ng Shenzhen. Ito siya. So eto naman guys, yung sa malaki siya na, na cave. So ayan, ito yung loob niya. So ayan, hindi siya ganong malalim. So ayan, yan lang siya. So marami daw bats dyan kapag gabi. So ayan. Ayan naman, nakalock siya. So ayan, lagyan nila ng bakal, parang walang pumasok. So sinilip ko siya guys, yung malaking butas, medyo malalim siya. Yun, yung isang sa naman, hindi siya ganong malalim. So ayan. Yan yung adventure namin kahapon ni Ate Jazz. Ayan.